Nagbago na ako, hindi na ako si Kenny.
Oh, guys.
Hmm.
Nagsalita kami.
Mo na ibahin yung ganyan.
Hmm.
Isip pa, ikaw pala nag-iiba niyan.
Hey!
Oh, that's funny.
Iniiba-iba mo na naman. Huwag mong iba-ibahin yan.
Gosh.
Pag dyan nakita ko iba-iba lahat yan ang laro, buburahin ko yan lahat.
Ay, open mo. Ako muna, uno.
No.
Night one, zero two.
Parang Freddy Fazbear din ito eh.
O, laro na tayo dito, ate.
Shh! Magbibideo kami ng ganito, motel.
Roblox ka? Mag-Roblox ka sa sarili mo. Mag-Roblox ka sa mini mo.
Bawal, bawal ka.
Mag-Roblox ka sa sarili mo.
Hindi naman multiplayer yan. Hindi naman makakalaro. Pero,
Maganda pa to eh. Tapos ito.
maganda to, hotel. Lang guys.
Hindi ka kumain ng ano, lagi.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Lagi na lang.
Na-start na oh, parang, parang Freddy Fazbear.
Sabi nga dyan, naayusin ko yung ano.
Ito.
Hindi naman yung gumagana.
Ano hindi gumagana?
Ayan o, nag-isa. Ano yun yun?
Alis yan, alis.
Alis kasi dyan, Teya. Alis kasi dyan, Tema.
Sabi dyan.
Motel Bear Haven. Go room three. Ito, parang Freddy Fazbear.
Ay!
Ito.
Tanggalin mo muna yun doon, sige.
Magbabantay. Babantayin ko muna yung mga bear. Babantayin ko yung mga bear.
<laughs>
Oy, si! Babantayin ko yung mga bear. Ito yung mga bear. Freddy Fazbear. Maglilibot muna ako.
Asi!
Maglilibot, maglilibot muna ako sa motels.
Asi!
Si Asi talaga oh.
Shh, kuya maingay! Dito ako sa store. Ayan, close.
Mga memories lang ng mga Kenny videos.
Nga, guys, pasensya na. Dahil nag-iba na ako.
Hindi na kami Kenny at Kenny. Ano yung cellphone?
Pero nag-exist, nag-exist pa rin si Edith, guys. Napapakita.
Nag-cellphone ka ba yung video?
Yes, of course.
Woo!
Sabi dyan.
Yes, funny.
Ay, tinan nyo, may libingan dito, oh.
Saan?
Libingan.
Saan libingan?
Oh, ayun, oh. Mga patay yun.
Tignan mo, babarilin ko. Ma'am.
Hala! Ayun. Check it, check it, check it.
Meron ng ano yan.
May gosh, oh my gosh. Oh, gosh,
Baka, nakakagulat din yan.
gosh, oo.
Kakagulat din.
Uy, nagbibideo ako. Hmm. Hi, sa wakas.
Ayan guys.
Nakakagulat. Sorry guys kung na-copyright kami dahil kay Iba ala ko.
Hindi ako kaka...
Ted, aras ka muna dyan.
Anong copyright?
Asi, asi, asi.
Copyright nilaro
Nilaro ba ito ng iba ko?
Ayan guys, hindi ako kasali dyan pero nakikinig lang.
Oo, nilaro niya.
Natatanggal na yung ano. Ito.
Babarilin ko cellphone mo.
Pero mo, ano, hindi yan sa counter.
Kaya nga pinaayos ko yun.
Kaya yan.
Oh.
Wala sa dulo na ako.
Oh no.
Basag.
Hindi naman.
Babarilin ko tong aray ko. Babarilin ko to. Para hindi na siya gumata. Ngipin niya eh. Babarilin ko muna.
Ngipin niya.
Ngipin! Ay, ngipin ta. Next naman ng balbas para wala na siyang balbas, maging baby siya. Next naman ilong para...
Oh my gosh. Tatahimik, tatahimik na ako guys. Wait lang.
Ayan guys, tatahimik na siya.
Higa na kayo, Tia. Dito ka.
Magkakit tayo.
Oh my gosh, guys! Nawala na! Nawala na isang bear!
Pero nasa...
Ingay ninyo, para kayong tanga.
Wala, ang ganda oh. Ang ganda, parang pregnant.
Ang ingay na to! Grabe!
Good luck. Sabi niya, good luck.
Ano nakakatawa dun? Sinusupakan ko kayo dyan.
Good luck, baby! <laughs>
Room one oh one.
Puro mo na iya, ah. Nasa
Quiet kid, baby. <laughs>
Nasa yung cellphone?
Oh my gosh. Where are you, the baby? It's one of them.
Maglaro ka.
I find some.
Manood ka na lang. Huwag ka maglaro.
No?
Maglaro ka kung
Maglalaro ko ang maglalaro ko.
damit mo, baby.
Shh! Ang ingay niyo ba? Para kayong tanga! Ang gugulo kayo. Wala na, mamamatay na ako dito. Puro kayong mga baliw eh.
Yeah.
Baliw ko rin, senpai eh.
Natutulog na nga ako eh. Namin na niya.
Ikaw nga mayo, sabi, oh, nakita mo yung bear.
Yes, of course.
Nakita ko yung bear dun sa libingan. Oh, nandoon niya.
Oo nga.
Oo na, umalis na ako.
Ikaw nga yung maingay, oh, maingay, maingay. <laughs>
Ikaw yung mga tao ka ng tao. Mag... Nakakatakot dyan sa bear.
Oh, ikaw yung maingay.
Oh my gosh!
Anong nakakatakot dyan sa bear?
Oo nga, hindi na naman nakakatakot.
Ganun siya ng ganun.
Di huwag ka maglaro.
Hindi naman, hindi naman nakakatakot yan.
Nakakatakot din yun.
Nakakagulat lang.
Oo nga.
Pero pag, pag gumagalaw siya, hindi na nakakag...
So ito na guys. You are the senpai.
No, ito. Ano to?
Kailangan makasurvive. Mag-fix-fix ka ng mga, mga pag nagka-alarm, ibig sabihin mag-fix ka. Pasensya na guys. Ito si Gila. Pasensya na guys.
Guys, so nag-video kami.
Nice one. Ito mga ganyan, no, kailangan mag-fix.
Mag-fix ako.
Pag sira,
Yan.
maglibot-libot ka muna. Pindutin mo ko yung pinto.
Usog ka dito.
Dito ako.
Alarm? What is that?
What the?
Mag-check ka daw, mag-ano ka daw muna.
Men. Ito, ayusin ko. Ito ako. Check.
Close.
So, I'm big. So, um... Oh, monster.
Scary. Nakalak yan.
Oh my gosh. No, what's happening?
Ito, ganito yung kasi.
What the hell, man?
Pa paano nga? Paano?
Guys, so do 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 do.
Ay, pakinig na ako.
Wala ba akong kailangan i-mix?
Ganito no?
Paano ma...
Pakinggan mo.
Paano ma...
Meron?
Oo.
Wala.
Ano?
Alarm daw. Nag-alarm.
Ano?
Punta ako sa T V.
Hindi dyan yung T V dyan.
Oo, ang kulit niyo.
Wala, nasira.
Kasi, huwag mo na siyang guluhin.
Tignan mo. Five little bears.
The Ano ba yun? Bantay ako ng bantay.
Ilang taon na si? Seven na na.
Seven! Eight!
Wala na wala.
Tatlo na lang sila. Bears! Five little bears are happy them. Nawala yung bears ko ganun dito. <laughs> Look at the bear. So not creepy. Are you sure to hear hiding? Don't just sit still, run and hide something here. Day, it's day. Aray ko. Bye-bye guys. Sana gusto ng video. Bye-bye. Sabihin mo bye-bye. Bye-bye! Sabihin mo bye-bye.
Bye-bye!
Sabihin mo. Sabihin mo bye-bye.
Bye-bye.
Okay, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye guys.
Bye-bye.